30 patay habang dose-dosena ang nawawala matapos bumigay ang isang dam sa Eastern Sudan. At US Vice President Kamala Harris nakalikom ng higit $500 million para sa kanyang presidential campaign. Si Joyce Salamatin sa sentro ng balita.
Hindi bababa sa 30 ang patay habang dose-dosena ang nawawala matapos bumigay ang isang dam sa Eastern Sudan. Ayon sa mga otoridad, bunsod ito ng pagbaha na dulot ng malakas na pag-ulan sa lugar. Hindi na rin makilala ang lugar dahil sa matinding pinsala ng pagbaha. Tinataya namang aabot sa 50,000 individual ang naapektuhan ng pagbaha ayon sa United Nations. Aabot na sa $540 million ang nalikom ni US Vice President Kamala Harris para sa kanyang presidential campaign. Ayon sa kanyang campaign team, aabot sa $82 million ang pumasok matapos ang Democratic National Convention. Abot na rin sa 400,000 ang nag-sign up bilang mga volunteer. Matatandaan nang magdeklara si Harris ng kanyang pagtakbo matapos umatras si US President Joe Biden ay aabot sa $81 million ang kanyang nalikom sa loob ng 24 oras. Sa Malawi, sinimulan na ang testing ng isang tractor gamit ang solar energy. Naimbento ang AFTRAC mula sa University of Loughborough sa England upang mas mapadali ang pagbubungkal sa tuyo at matigas na lupa sa Afrika at para maging angkop ito sa pagsasaka. Inaasahan namang makatutulong ang nasabing kagamitan sa maliliit na magsasaka sa kontinente na mapaganda ang kanilang ani. Joyce Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.